February 13, 2025, isang makasaysayang araw para sa kultura ng mga San Joseño. Dahil sa pangangasiwa ng City Tourism Office, formal nang binuksan sa publiko ang kauna-unahang historical marker ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan na matatagpuan sa St.
Tapos sa male warden.
Joseph the Worker Parish. Kasama sa unveiling sina Mayor Arthur B.
Kasi bata na tayo, bago na yung mga matatanda.
Robes, City Administrator Dr. Dennis M. Booth, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, City Tourism Officer Roberto P.
Actually, tumagal kami yan kasi si Bishop nila.
Ramirez Jr., National Historical Commission of the Philippines Chairperson Regalado Trota Jose Jr., ang Kora Paroko ng Parokya Father Leon Coronel at si Diocese of Malolos Bishop Dennis Villarojo.
Napakahalaga na habang tayo ay umuunlad bilang isang lungsod, ay patuloy nating binabalikan yung ating mahalagang naging pundasyon ng kasaysayan na humubog sa pagiging San Joseño nating lahat. Sabi nga ni Mayor na habang tumatayog ang ating pag-unlad, mas magandang palalimin natin yung pundasyon ng ating pagkakakilanlan bilang mga San Joseño at bilang mga Pilipino.
Saksi rin sa makasaysayang kaganapan ng mga pinuno ng national agencies sa lungsod, department heads, mga kawani ng pamahalaang lungsod, pamahalaang barangay ng Poblacion 1 sa pangunguna ni Punong Barangay Laarni Contreras.
Kaya ngayon, papunta tayo sa pag-unlad, pero gusto nating meron tayong balikan. Since new city na ang San Jose del Monte, rising city, we wanted San Jose del Monte or Poblacion to be called the old town of San Jose del Monte.
Taong 1752 nang simulang mahiwalay ang parokya mula sa Meycauayan, Bulacan at inialay sa patronato ni San Jose de Obrero. Hindi naging madali ang pinagdaanan ng parokya. Nariyan ang pagkasunog, naging pook labanan at napinsala sa mga digmaan ng mga Pilipino at Espanyol. Ngunit dahil sa patuloy na pananampalataya at pagmamahal ng mga mamamayang Pilipino, patuloy na naayos at nanatiling buo ang simbahan na ngayon ay kauna-unahang historical marker ng lungsod ng San Jose del Monte. Ang St. Joseph the Worker Parish sa lungsod ng San Jose del Monte ay ang ika-60 historical marker sa buong lalawigan ng Bulacan. Tila nagbalik tanaw naman ang mga San Joseño sa sinaunang panahon sa pamamagitan ng isang sayaw na naglalarawan ng tradisyonal na paraan ng panliligaw na inialay ng sining tanglawan ng San Jose del Monte. Matatanda ang naglabas ng ordinansa nakaraang taon ng Sangguniang Panlungsod bilang pagkilala at pagpapahayag ng parokya ng St. Joseph the Worker Parish bilang isang pamanang kultural at may pinakamatatag na kampanaryo sa Bulacan. Bilang formal na pagkilala sa St. Joseph the Worker Parish na isa sa matanda at makasaysayang simbahan sa lalawigan ng Bulacan, lumagda sa isang commitment signing sina Mayor Robes, Bishop Dennis Villarojo, Father Leon Coronel at NHCP Chairperson Regalado Trota Jose Jr. Ayon sa Chairman ng National
Ibabalik
Sabi ni Mayor.
Historical Commission of the Philippines, mahalaga na malaman ng bawat isa ang kahalagahan ng kasaysayan at ang kontribusyon nito sa pag-unlad ng lungsod.
So, sa kabila ng mabilis na pagkamodernisasyon ng lungsod ng San Jose del Monte, ay kailangan po lagyan natin ng parang angkla na ito yung puntod ng pagsimula ng bayan ng San Jose del Monte.
I-promote po yung pag-aral at pagpapahalaga ng kasaysayan. So kung mayroong sulok na mayroong bahagi nangyari ng kasaysayan, lalagyan pa natin ng marker depende po sa kahalagahan na nangyari.
Matapos ang programa, isinapubliko na rin ang opisyal na disenyo ng Sentrong Pangkultura ng San Jose del Monte para sa itatayong museum sa Barangay Poblacion 1.
Napakadami nating kultura at history na pwede nating i-feature. At ngayon nga, sa pamamagitan nitong proyekto ng ating butihing Mayor Arthur B. Robes, pati na rin po ng ating butihing Congresswoman Ate Kong Florida P. Robes, ang ating pong lumang City Hall ay ngayon ay gagamitin nating i-convert natin through adaptive reuse upang maging museo.
Matapos ang pagbababa ng time capsule, pinangunahan ni Mayor Robes ang groundbreaking ceremony bilang tanda ng pagsisimula ng konstruksyon ng Museo de San Jose.
Pag kukumpuni pa ng iba't ibang mga istorya ng buhay ng lungsod ng San Jose del Monte. Asahan po ninyo na isang taon siguro, in 1 year time, babalik tayo dito para sa pagbabasbas nitong ating sentrong pangkultura.
Naniniwala si Gian, isang mag-aaral ng Bachelor of Arts in History sa Polytechnic University of the Philippines, na ang pagpreserba ng mga gusali ay isang mahalagang hakbang upang magbalik tanaw sa kasaysayan at kultura ng lungsod na makakatulong sa mga susunod na henerasyon.
Para sa akin, hindi po ako taga San Jose del Monte. Actually, taga-probinsya po ako, taga Marinduque. Pero pag nakakasaksi po ako ng mga ganito, lalo first for San Jose del Monte, napakalaking bagay po niya sapagkat ito po isang hakbang sa pagpapanatili at pagpapahalaga ng kasaysayan, sapagkat kapag hindi natin alam ang kasaysayan, para tayong mga punong walang ugat na magiging in the future malalanta. At kapag pinahalaga natin yung pinagmulan natin, mas magiging matibay ang ating hinaharap.
Isang patunay ito na hindi lamang mayaman ang lungsod sa kasaysayan, kundi pinapahalagahan din nito ang sining at pamanang kultura na magsisilbing tulay upang mas makilala at malaman ng nakararami ang naging pundasyon ng pagiging maunlad ng lungsod ng San Jose del Monte. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang official social media pages ng city government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, csjdm.gov.ph. At syempre, huwag din kalimutan mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, AryaSanJoseño!